Magandang gabi po sa ating lahat, mga ka-sisters, ka-brothers. Ngayon naman po ay babasahin natin ang salita ng Panginoon na matatagpuan sa Efeso four verse twenty-five. Ang sabi po dito, dahil dito, itakwil na ng bawat isa ang kasinungalingan at lahat ay magsalita ng katotohanan sa kanyang kapatid, sapagkat tayo'y bahagi ng iisang katawan. Salamat po sa pagkakabasa ng salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong mga salita. Nawa, O Diyos, uh, bigyan niyo po kami ng wisdom and knowledge patuloy upang ito ay aming lubos na maiintindihan, mauunawaan at aming maisapamuhay sa araw-araw, sa araw-araw na aming pamumuhay, Panginoon. Maraming salamat po in Jesus' name. Amen. Magandang gabi po sa ating lahat, mga ka-sisters, ka-brothers. Ngayon naman po ay babasahin natin ang salita ng Panginoon na matatagpuan sa Efeso four verse twenty-five. Ang sabi po dito, dahil dito, itakwil na ng bawat isa ang kasinungalingan at lahat ay magsalita ng katotohanan sa kanyang kapatid, sapagkat tayo'y bahagi ng iisang katawan. Salamat po sa pagkakabasa ng salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong mga salita. Nawa, O Diyos, uh, bigyan niyo po kami ng wisdom and knowledge patuloy upang ito ay aming lubos na maiintindihan, mauunawaan at aming maisapamuhay sa araw-araw, sa araw-araw na aming pamumuhay, Panginoon. Maraming salamat po in Jesus' name. Amen.